Sumikat sa base, sumikat sa...
Sinasabi ka ba?
Sinasabi po ako. Ewan ko po kung ba't di po ako naniniwala sa Diyos. Ewan ko nga po kung bakit eh.
Pre, maniwala ka na sa Diyos. Barinig kita.
Hindi po, hindi ako naniniwala. Kailangan ko na tulog Diyos ko, tulungan niyo ako.
Diyos, Diyos niya daw.
Kaya pala nakapila kanina eh. Kasama nga pala
Uwi ka na daw, Jeff.
Salita ka,
Ayan.
Binabati ko yung taga Lagro, dito po kami sa Lagro. Makikita niyo po.
Oh.
Bale lang nakikita niyo, di bale na lang.
Alam mo na, huwag ka nang babalik dito.
Bihag ko po itong mga to. Pag di sila nagbigay ng ransom, pugot, pugot mga ulo nito sa baba.
Ransom.
Lumakad na yung tao, ay gago niyo. Who's the man?
Doon yung school namin.
Gusto mo, gusto mo.
Doon ako galing. Doon ako naging gago. Doon din ako gumapo.
Gago.
Papatuloy ko po ang aking sinasabi.
Webes, magpapambahay ako.
Wala na nangingialam.
Ewan ko nga po bakit ganun eh. Kung kailangan ko ang Diyos, nasan siya?
Wala kasi akong tsinelas na maganda eh. Rambo lang yung tsinelas ko sa bahay.
Ano yung tribo ko nga, sira-sira yun eh.
Ngayon kailangan ko, hinahanap ko.
Tatawa ako dito, puta.
Sa Rambo, pwede.
Wala ang Diyos.
Kahit anong tsinelas pwede, basta Rambo.
Hindi. Sa hirap ng buhay.
Sumama na lang ako sa ubod.
Sa pangangailangan ko, nasaan ang Diyos? Wala.
Ah, okay.
Pero bakit?
Nakita na ba yung tatay mo? May asawang lalaki?
O nga pala yung tatay ko.
<laughs>
<laughs> Tay!
Imo, imo lahat, imo.
Ano ko nga,
Tagal na po ako naghahanap sa inyo.
Tatay.
Tay, kung nasaan ka man, kung nanonood ka, kung narinig mo po ako sa kabilang bahay.
Tagal naman yan.
Sana po.
Wala, nag-ano pa siya ng anti-crime.
<laughs> Itay! <laughs>
Ay!
Itay! Wala na po si nanay.
Lolo, hindi na galit si Lola.
Ako na lang po nag-iisa.
Uwi ka na sa bahay.
Alam ko kahit lalaki hinanap mo, tay. Okay lang sa akin, tanggap ko yun. Tatay pa rin kita.
Ikaw na.
Tay, bumalik ka na, tay.
Hindi dahil sir.
Pag yan, ni YouTube ni ano, ni YouTube tapos napanood ng tao.
Kung nasa ka man ngayon, sana maligaya ka. Sabihin na nasa ka man ngayon, sana maligaya ka.
Okay. <laughs> Si Daking yan. <laughs>
Pipe yung puta.
Kapwa ko mahal ko pala to.
Sa totoo lang, may gusto akong sabihin eh.
Ano?
Nawawala ang aking kaibigan.
<laughs>
Pangalan niya, Gio. Pero meron akong nakilala.
Ah, sige, teka lang. Ano?
Glenn, halika nga, Glenn. Ito ang aking kaibigan na bago.
Mabango po siya, mabango.
Gagamba, gagamba.
Tignan niyo ho yung mukha ni Glenn.
Gambala.
Yan po ang aking bagong kaibigan.
Yan ang pangit sa'yo, no, mukha mo.
Glenn, tututan mo nga ako.
<laughs>
Putang ina mo ah, parang kakaiba yun ah.
Ngayon ho, nandito po kami sa ano, tawag dito sa show na to.
Ano ang pangit sa'yo?
Intrams the Great.
The Great Intram.
And the DE101P.
The unbelievable show. Unbelievable show.
The world record. <laughs> Walang kainan, walang tulugan, inuman.
Nakakabilib at kakaibang show.
Sige ho, tama na ho. Pagod na ho.
Buksin niyo na ako dito sa presinto. Nahuli ako, nagnanakaw, nang halik.
Ano kaya?
Kay Monica. Sana may part 2. Sana may part 2.
Maganda ho yung pelikula, maganda. Kulam, maganda ho, kurang. Ang gwapo ni Casey.
Ikaw, magsalita ka naman, hayop ka.
I feel privileged.
Ang gwapo ni Piolo. <laughs>
Laging video ginagawa natin eh, no?
Ikaw, hinahanap mo ba yung nanay mo?
Ano, hinahanap ko po yung kapatid ko.
Eh, dapat kasi magagawa tayo ng ganyang video, nakaset na eh.
Nasaan na?
Magagawin eh.
Malaki po siya, nakakap, kulay blue.
<laughs> Ang ina, ikaw na nga.
Hirap maging dancer. May dugo ka street boy.
Gago. I feel privileged that I was here and that my mother gave birth to me.
Tangina, English ah.
Hindi, alam mo.
Solo naman.
Nakamon ko po si Manny Pacquiao.
Saka lang, hindi pa tapos yung ano ko.
Manny Pacquiao, nanonood ka man.
<laughs>
Statement ko, di ba ano eh.
Manood ka.
Watch me.
Tangina ka. Pag uwi mo, hindi ka nakilala.
Watch me, nagplanak yata to. Watch me, nagplanak yata.
In Lagro, like DE101p in Lagro High School.
Ako nga po pala si ano, Juan Colas Pero. In short, ano, James Chance, Jomari Jeff Jeff Jefferson, Juan Miguel Macapulo.
<laughs> Haba.
Kung estudyante kasi.